Ito, para to sa ano, yung nagtatanong na kung paano siya gamitin. Kasi marami nagsasabi na bakit daw wifi. O, ganito siya. Pagka nag-order kayo, naka-receive na kayo, ganito. Ayan. Ganito yung actual na makikita nyo. Ayan. O, di ba? Tapos, ito na yung charging cord niya. At ito na yung kanyang earwax speaker. Na dito yung ano niya, charging port pag i-charge nyo. Pero simula na na-receive ko to, hindi ko pa china-charge. Halos one week na rin to. Di pa nalolobat. Tapos, ito yung kanyang ano, pamalit na scoop. Yan. Ganito siya. Uh, meron ditong kasamang manual. Kaya hindi na rin kayo masyadong mahihirapan pagka ano siya, gagamitin nyo. Meron na siyang English version ng manual. Ito. Ayan. Meron siyang Q R code. Pwede nyong i-scan yan pagka i-download nyo yung app, yung application. O kaya ito naman, hahanapin nyo sa Play Store o kaya sa App Store na i-download nyo. Ayan. Pagka na-download nyo na yan, i-open nyo lang tong uh, earwax speaker. Ayan. Umiilaw siya pag naka-open. Tapos, sa cellphone nyo, open yung cellphone nyo. Tapos, Wi-Fi. Ayan. Hanapin nyo lang yung device. Ano, H N D. Connect nyo lang siya sa Wi-Fi. Yung Wi-Fi, kahit wala kayong load ha. Parang ano lang siya, same ng process ng Bluetooth to Bluetooth. Ayan, no, internet. Ayan. Tapos, ito naman, pupunta kayo sa application. Ito yung application niya. Na-install ko na siya. Dito. Para makita nyo na yung camera. Ayan. O, di ba? Ito na yung ano niya, oh. Camera niya. O. Linaw, di ba? O. Ayan, oh. Tapos, ayun yung labas. Kitang-kita pa. Nasa halos three meters yung layo ko dyan sa planggana na yan. O, kita. O, di ba? Sa ano nga pala, sa pang-scoop, ito, sa pang-scoop, ano siya ha, hindi siya basta-basta hinuhugot. Meron siyang thread. Ikot mo siya pakaliwa pag gusto mo siyang tanggalin. Tapos, pagpapalitan mo siya o kaya ikakabit mo siya, ikot mo siya pakanan. Kasi pag ibasta mo lang sa isinuksok, mahuhugot yan. May thread siya, pagpapahigpitan mo siya. Ayan, napakalinaw ng ilaw niya, oh. Oh. Madali lang siya gamitin. Talagang maganda siya. Ito na yung ano niya, oh. Oh.
Ayan, maglalagay na ako ng maraming link sa yellow bag para makapili kayo kung ano yung gusto nyo. Same process lang yan ha. Sige. Order na kayo ha. Ayan na.